Wala kang eh, ano, tawag yan, imbudo ba yun? Para ano no?
Wala po eh.
Para hindi magsayang. Hi guys, good morning! Ah, buhay driver tayo mga guys. So ngayon guys, ang destination ko guys, ah, magpi-pick up ako ng gatas ng kalabaw. Yung sariwang ano pa talaga, yung galing pa mismo sa kalabaw. Ngayon, pipick upin ko sa farm, tapos eh, anong, eh, alam ko anong gagawin nila proseso dyan na gatas. Ay, dito na ako ngayon guys sa farm. Ah, doon pala guys sa mga kapwa ko driver, riders, ah, ingat po tayong lahat dahil madulas ang kalsada ngayon. Dahil pabugso-bugso yung ulan. Ulan naman, init naman. Ako, napakahirap na ano yan guys. Eh, kawawa naman yung mga riders natin dahil siyempre biglang uulanin, nainitan, katulad niyan, mainit, tapos biglang ah, mababasa. Pasma ang aabutin guys. Kaya doon pala guys sa mga kapwa ko driver, riders, ah, ingat po tayo sa ating pagmamaniho. So dito na ako guys sa farm. Nagpapasalamat pala ako doon sa mga subscribers ko guys. At doon sa mga viewers, uh, silent viewers. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Gawa nila dyan. Ah, kasi naka-stock ang tubig dyan. So ngayon guys, nagagawa sila ng drainage. Binabak. So yun guys, uh, dito tayo na ngayon. Ito yung mga kalabaw. Ayun pa nga yung iba oh. Kaya mainit yan. Kala ko guys, patay na yung kalabaw oh. Pero ang init kaya oh. Ayun iba oh. So yun guys, yung mga kalabaw natin. So ito guys, uh, ito yung gatas mismo dun sa kalabaw. Kinuha. three point seven liters to. Guys, ito yung lagayan oh. Yan. Ay, mabigat nga. Ah.
So kailangan to guys sa uh, may yelo. So bali natunaw na yung yelo nito. Kailangan para hindi masira. Hindi siya mapanis. So ayan guys. Ito guys yung farm manager dito. Oh. Yan. Bicolano yan. Mabait namin na ano yan. Ayan ba yung pang ano ng gatas?
Opo, yan yung milking machine.
Ah, may, ah, making machine.
Milking machine.
Ito guys yung making machine na ginagamit.
Sa pang-apat na dede niya.
Ah, ah.
Pinapasok yan.
So ito guys yung nilalagay doon sa
Apat na dede.
apat na didi. So isang kalabaw lang to.
Isang, dalawa.
Dalawa kakabilaan.
Kabila.
Tapos dito na nilalagay.
Yan diretso.
Tapos ito na guys, dito nilalagay. Tapos ito naman doon nilalagay sa didi. Bali up, dalawang kalabaw na yan. So ito na yan. Ah, may motor din ano para masipsip ano.
Yan, may pressure yun eh.
May pressure.
Parang pressure.
Yun guys.
May kuryente yan.
Oh, sasaksak tapos sisipsipin na yung gatas dun sa kalabaw. Okay, tara. Kami guys para anong gagawin dyan?
Gagawin pastillas.
Ah, gagawin pastillas guys para dun sa mga bisita, ipapa uh, dessert.
Tubig. Tubig pa kayo dyan.
Kain.
Dali na dito, dali na. Dali na.
Bawasan ng tubig.
Dito, balik dito. Dali niyo tubig. Balik mo ulit ako dito kaya.
Ha?
At mahalid mo ulit ako dito.
Hindi. Bibigay mo lang di, uh, balik kita ulit dito.
Ano kasi yung tubig eh.
Hindi ba yan ano, nabibilad yung kalabaw?
Huwag lang sobrang init.
Ah, may tubig naman yung ano, di ba?
May tubig naman ang ano.
Oh.
Kaya yun ang pinakagusto yan.
Okay. Ano, saan ka? Dito ka?
Eh, yung... Ito ano?
Diyan ka na lang? Oh, sige.
Uh, ito yung tubig.
Ah, okay. Eh, baba na lang natin yung upuan. Yan.
Kunin ko lang po yung mga tubig na lagayan.
Okay, sige. Oo, para pwede na magdala ng tubig dito.
Yun eh, no choice na eh. Walang ibang lalagyan eh.
Oo, ah, kundi ito lang.
Re-rep lang, oo.
Pero yan, pwede na inumin yan.
Hindi pa, hindi pinapapasteurize eh.
Ah, papasteurize pa.
Papasteurize pa po kasi ito eh.
Papasteurize pa bago inumin.
Oo. Tapos pag na-pasteurize na siya, yun.
Ah.
Saka na siya pwedeng
Ayun. So, yan na guys, yung gatas, oh. So, yan na guys, oh.
Wala kang eh, ano, tawag yan, imbudo ba yun? Para ano no?
Wala po eh.
Para hindi magsayang.
Saktuhan lang.
So yan na guys, yung gatas ng kalabaw. Wala nang hinahalo dyan.
May, pag nagpastillas po, ah, pag pasteurize, wala po.
Papasteurize. Oh, kasi nakainom na ako niyan. Minsan yung may binibigay kay ano, attorney. Bibigyan niya ako.
Ah, po.
Ganyan nga kalalaki. Inom ko masarap eh. Talagang healthy pala yung gatas ano.
Ito, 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 ito. Wait lang po. Hello po, ma'am. Yes po, ma'am. Saan ka pa, kuya?
Wala na. Katapos yan, balik na tayo.
Opo.
Yung tubig mo, ilang ano yun?
Dadalhin dun sa ano, lima.
Ilang galon? So yun na guys oh. Kasi yan dyan lahat.
Hindi ko nga po alam yun. Mag-apat na litro kasi ito eh.
Ah. Lalagay na yan sa rep.
Opo. Para paglulutuin nila, nakaano na siya, okay na siya.
Ah.
Madali na. Kasi masisira to kasi pag hindi siya na-ref.
Oo.
Pag ganitong, ganitong mainit, dalawang oras na nasa labas, sira na to.
Oo. Oo. Ah, kailangan talagang mabilis ano.
Panis, mapapanis na to. Kaya dapat nakalagay po sa malamig talaga.
Oo. Anong hinahalo nila dyan para sa Castellas? Ano?
Uh, cornstarch.
Lalagyan pa ng asukal yan?
Opo, meron. Konting asukal yata yun. Grams lang naman yung asukal eh. Tapos, ano na. Ano pa yung mga halo nun? Cornstarch, asukal. Yun lang naman yata po yun. Konti lang yun eh.
Hmm.
Pero matamis po.
Isang kalabaw lang yan?
Isang kalabaw pa lang po ito.
Oh, ang dami ano? three point seven liters, ang dami. Oh.
Ang pinakamarami nga po, four point, ano, four point nine.
Isang kalabaw lang yan guys. Ayan oh. three point seven liters. Paano yung pag nanganak ko lang ipapadidi?
Ano po, binibigyan po namin ng konti ang ano, pag may sobra po.
Ah.
Tapos, ano, damo na rin kinakain niya.
Ay, hindi. Hindi ko pala nilalagay.